Natandaan nyo pa ba ang dalawang batang ito na taga Palawan? Sila po itong nangunguha ng honey o totoong pulot sa gubat at wala man lang silang mga gamit para maprotektahan ang sarili nila. Ganon pa man nakukuha nila ang mga honey sa kanilang mga para-paraan. Ngayon ipapakita nila sa atin kung paano manghuli ng POGETA sa tabi ng dagat. Ang probinsya ng Palawan ay kilala sa yamang dagat. At katulad ng mga batang ito, hindi na nila kailangang pang bumili pa ng mauulam dahil sila mismo ang pumupunta sa tabi ng dagat para kumuha ng mga seafoods.
Balik natin, mga idol, maliit pa.
Dito naghahanap sila ng POGETA at ang POGETA makikita mo sa maliliit na botes at parang may huminga sa botes na iyon, tapos kukunin nyo ito sa pamamagitan ng dalawang stick ng kawayan. At heto na, nahanap na nila ang lungga ng POGETA at nakikita nyo guys na parang may humihinga sa tubig. Maya-maya pa gagamitan na nila ito ng dalawang sticks ng kawayan para lumabas ang POGETA. Ayan mga guys, ang bilis lang lumabas ng POGETA Pro dito mahihirapan silang ilagay ito sa pagsidlan nila kasi sa mga galamay ng POGETA na kumakapit kung saan saan.
Tulong niya, tulong niya. Aray!